Magandang hapon mga kabisyo sa negosyo. Ito na naman ang inyong Kuya Juan, ang mentor ng bayan. At kasama po natin dito ang may-ari ng Tropical Palm Herb Manufacturing na si Ma'am Maria Teresa Caja Santiano. Isa po siyang dating producer ng RPN 9 na nagsimulang magnegosyo ng mga herbal products. So ma'am, ilang taon na po kayo sa negosyong ito?
10 taon na ang Tropical Palm Herb Manufacturing. At ngayon, ika-10th year, meron akong ginawang house brand. Ito yung Tropical Blend. So, Tropical Blend ang house brand namin. Pero, bago nagsimula yon, sobrang daming mga hurdles, maraming mga challenges like yung bagyo, marami yung mga farmers natin, hindi makapag-deliver, lalo na nung pandemic. So, natapos na tapos yun, nagkaroon tayo ng magandang outlook dahil ang dami pala nating natutulungan ng mga magsasaka. From all across the Philippines, Visayas, may mangosteen tayo from Davao, meron tayo from Nueva Ecija na malunggay, and the Gotu Kola na kinukuha natin sa kung saan saang lugar. And then of course sa Quezon Province, doon tayo kumukuha dahil nandun ang farm. At ang ating Montalban Rizal naman ang ating planta. At sa Marikina office natin, ang ating marketing office. So ito po, marami kaming products, makikita naman ninyo. Marami po tayong natulungan farmers from all across the Philippines. Hindi lang 100 farmers, hindi lang cooperative. Kaya dito po sa agriculture, nandito tayo ngayon sa agriculture organic eh. So, sinali tayo ng Department of Agriculture dahil organic at natural ang ating products.
Ayan. Ma'am, magkano po kung inyong mararapating sagutin ang naging puhunan ninyo nung kayo nagsimula around 2013, tama po ba? Magkano po ma'am capital?
Wala akong puhunan.
Wow!
Meron akong pasalubong stations sa mga SMs. Sa isang pasalubong station ko na nagtitinda ako ng mga chichirya, like the native products, delicacies ng Pampanga, meron tayong mga pastillas, may dumating na Japanese. Yung Japanese na to, nagtanong siya, sabi niya, "Do you have the black seeds?" Sabi gano'n ng Japanese. "Oh, what black seeds?" This kind of black seeds, pinakita niya. So sabi ko, kahit hindi ko alam yung seeds na yon, sabi ko, "Yes, I have these seeds." Sabi ko, ganon. Alam mo naman tayong taga-TV, very resourceful. Kahit na wala, meron. So sabi ko, meron, I have that. I come back after 5 days and I'll give you this black seeds. So after that, bumalik Pumunta ako ng Quezon Province. The Quezon Province, tinanong ko ngayon itong black seeds. Sabi ko sa ante, ante, ano ba itong black seeds na ito na hinihingi sa akin ng Hapon? Sabi niya, ah, eh, buto lang yan ng malunggay. Sabi niya, kunin mo dyan sa likod bahay. Ang dami ko, isang sako yata, dalawang sako yung nandyan. Pinapakain lang natin yan sa baboy. Sabi niya gano'n, talaga, eh di, I'm so happy. Sabi ko, sige, o dalhin mo na yan. Pag nabenta mo na, saka mo na lang ako bayaran. Eh di sabi ko, bigyan na lang muna kita ng 200 per kilo. Eh, ilan ba kilo yan? Ay, may 100 kilo daw doon. 200 per kilo? Ay, di malaki-laking pera sa kanila yun. 200 times 100, eh di 100, 10,000.
Mhm.
So, binigay, basta binigyan ko siya ng pera, sabi ko, yung iba na hindi ko mabibigay, babalik ko na lang. So, pumunta na ako ng Manila and after 5 days, nagbantay ako doon sa shop. Aba, hindi dumadating ang Japanese. Sabi ko, Japanese na to, mukhang niloloko ako. And then, tiningnan ko sa internet, sa Alibaba, wala pang Facebook, wala pang mga Shopee, kung how much is the black seeds na moringa seeds.
Mhm.
Alam mo kung magkano? 1,200 per kilo.
Wow.
So, yung 100 ko, that would be 120,000. Ay, nako, mga 6 o'clock, malapit na kami magsara, dumating ang Japanese. Ang sabi ng Japanese, "Oh, where's my black seeds, lady?" "Oh, I have so many black seeds."
<laughs>
Nilagay ko ngayon sa ibabaw. Sabi niya sa akin, "Oh, do you have the 50 kilos?" "No, not only 50 kilos. I have a lot. I have 100 kilos." Sabi niya, "Oh, I will get everything." Kinuha niya. Sabi ko, "And how much is it?" 100, ay, 1,200. Okay. Binlabasan ako ng pera ng 120. And that begins the story of Tropical Palm. Hindi na ako nagnegosyo ng pasalubong. Ito na lang kasi mas madali at mas natural ang aking ginagawa.
Wow! So ibig sabihin ang inyong puhunan ay ang inyong pagiging resourceful. So hindi pala kailangan ng kapital na pera sa pagnenegosyo. Kailangan ay magkaroon ka lang ng abilidad. So bilang isang Pinoy, bilang isang Pilipina, si Ma'am ay talagang maabilidad at gumawa ng paraan maghanap ng pangangailangan ng Hapon.
Yes.
So and in short, ibig sabihin nun ay totoo pala yung sabi nila na kapag gusto mong magnegosyo, maghanap ka ng solusyon sa isang problema. At ito ngayon yung nakikita ko sa ginagawa nila. Binibigyan nila ng solusyon ang mga may sakit, ang mga tao na gustong maging healthy because ang mga produkto nila ay mga herbal food supplements. At ang nakalagay nga doon ayon sa Ezekiel 47 verse 12, the fruit will be for food and the leaves for healing.
Yeah, that is our mantra, the Bible.
Exactly, yan. So biblical din pala yung mantra nila, ma'am, at talagang nagpo-promote sila ng magandang sistema ng pagninegosyo. Bakit? Dahil tumutulong sila sa mga farmers and aside from that, ay nagbibigay sila ng opportunity sa mga gustong magnegosyo. So, kung wala kang puhunan, pumunta ka kay ma'am, magpaturo ka. Kung wala kang supply, hindi mo alam kung paano ka magsimula, magpaturo ka sa kanya. Kasi napag-alaman ko na yung mga ibang mga malalaking brands ngayon, maging yung mga malalaking kumpanya, ay sa kanila pala nagpatulong noon hanggang sila ay lumago. At ngayon ay multi-million na ang kanilang halaga. So si ma'am, di ko na tatanungin kasi sa ayos pa lang niya, makikita naman natin kung paano siya
Success.
Yes, pinayaman nitong negosyo niya na sinimulan niya sa pagiging resourceful niya. At syempre, tanungin natin kay ma'am kung ano yung maipapayo pa niya doon sa mga gustong magnegosyo. At syempre, alamin din natin ang kanilang mga numero na pwede nating kontakin kapag gusto nating magnegosyo at bumili, makaranas ng efficacy or yung kagandahan ng mga produkto na ito, lalong-lalo na po sa mga may sakit at yung mga gustong maging healthy. Dahil again, these are all natural and actually 100 organic, and this is actually certified by the FDA.
Yes, halal.
Ayan, ma'am. Yes. So ma'am, ano, halal pa pala, halal certified. So ma'am, ano po yung maipapayo nyo sa mga gustong magnegosyo?
Focus. Yan ang lagi kong sinasabi.
Number one.
Don't dwell on so many, many, many business. Pag startup business, you have to focus on one only.
Wow, yes.
So ako nag-focus ako on one. Alam mo kung ano yun? Malunggay.
Ayun.
Malunggay ang finokus ko. Kasi kung hindi dito sa malunggay na ito, hindi siguro magiging successful ang business ko. So that is the first thing that you have to do. If you are thinking of a business, you have to focus on one. On one business.
Yes, absolutely po. At ma'am, para sa mga nais pong magnegosyo, maging business partners ninyo, mga starters na gusto nating matulungan, ano po yung mga contact numbers or do you have a page or Facebook account na pwede nilang i-add or ma-contact?
Hindi, ang gusto ko lang din i-add, hindi lang tayo gumagawa ng sarili nating house brand. We service different kinds of entrepreneurs. Kung gusto niya mag-tea bags, we have the tea bagging. Kung gusto mo mag-capsules, we have the capsuling. Kung gusto mong mag-juice powder, juice powder on bottles, we have. Chocolates, we have. We have also coffee. Yan ang number one natin. Ang dami napapagawa ng kape. Nandiyan na sila lahat sa online. Hindi ko naman sasabihin lahat, pero most of the top online businesses sa amin yan nagpapagawa.
Wow.
Mga networking company na startup, please come. Napakababa ko ng MOQ ko.
Go to my office in Nangka, Marikina, that's my marketing office. And you can have my Tropical Palm Herb Manufacturing. Type mo lang yan sa Facebook. Mahirap tandaan ngayon. Pero Tropical Palm Herb Manufacturing, yun lang po.
Ayan.
Tropicalblend.ph.
Ayan. So maraming salamat po, ma'am, sa opportunity na mai-promote natin ang ating mga produkto, ang inyong mga produktong napakaganda para sa kalusugan. At talaga naman na ito ay makakatulong na makapagbigay ng pagkakataon para sa mga kababayan nating gustong magnegosyo. So, by the way, si ma'am po ay, saan po yung probinsya niyo, ma'am?
Quezon Province.
Quezon Province.
From Lucena City.
Yes, so in short, itong mga produkto nila nito ay maraming natutulungang magsasaka sa Quezon Province. At sa mga, yes, Karatig Bayan, sabi nga ni ma'am kanina.
Yeah, hindi lang sa Quezon Province.
So talagang organic, 100% po yan, all natural. At of course, sa halagang 1,349 ay magkakaroon ka na ng negosyo ng 10 bote ng guyabano, mangosteen, yes, malunggay, banaba, at marami pa pong iba na pwede mong i-resell or ibenta.
Iba-iba.
Sobrang mura po yun. At guys, so kontakin nyo na po sila, Tropical Palm Herb Manufacturing. Hanapin nyo po sa Facebook or sa Google po.
Google.
Yan. So, eto po yung mga ibang mga produkto nila.
Powder, the pure powders.
Ayan. Ito yung mga premium na mga produkto na makikita natin sa iba't ibang kumpanya.
Sa mga pharmaceutical tayo nagsusupply.
Yes.
The Malunggay of Malunggay Pandesal ng Pan de Manila. Proud po ako, 8 years na po kami nagsusupply sa kanila.
Yes. Wow, congratulations po. Matanong ko na rin po, ma'am, kamusta po kayo nung pandemya? Kasi maraming negosyo na bankrupt.
Tuloy-tuloy po kami.
Wow.
Kasi ang PGH po kumuha sa amin ng malunggay for their patients.
Wow na wow. Yes.
Ang City of Manila kay Isko Moreno, kumuha po sila ng bote ng malunggay capsules for the breastfeeding mothers. So hindi po kami tumigil.
Wow. Ayun. So, ibig sabihin, tama yung sabi nila na when you help people, yung repercussion or may balik sa yung good karma. Kasi si ma'am nga, maraming natutulungan, hindi lang magsasaka, mga negosyante din na starters. So, heto ngayon, nakita natin at talaga namang bonggang-bongga yung mga produkto niya at makikita naman natin sa kanyang outfit, Donyang Donya. Ayan po. So maraming salamat mga kabisyo.
Thank
Gayahin po natin si ma'am at talagang nakaka-inspire. Inspired na inspired pati ako ngayon. Maraming salamat po.
you, Juan.